26-34 ang score ng unang quarter ng Game 2. Lamang ng 8 ang Black Knights at nagawa nga nilang makuha ang momentum sa unang quarter na kanilang nais mangyari. Nagsasaya tuloy ang mga fans ng Mansalay at mula naman sa bench ng Naujan ay ramdam ni Maki ang frustrations sa kanyang mga kasama. Nagsalita siya na huwag magalala dahil unang quarter pa lang naman at sinigundahan naman ito ni Coach Mabs. Napatingin nga rin ito sa kanyang bench players at mukhang mas magandang ipahinga raw muna niya ang kanyang mga key defenders. Maglalaro ako ng whole game, sambit ni Maki, at ito rin ang sinabi ni Dexter Garejo. Preparado ako para maglaro ng matagal. Hindi natin pwedeng baliwalain ang lineup ng Mansalay, sabi pa nga ni Maki, at alam nga rin ito ni Coach Mabs. Dahil dito, ang pinagpahinga nga lang muna niya ay si Ledesma at Kasapaw. Si Mercado at Sael nga ang kanyang ipinasok at dahil dito ay nagmukhang malaki ang team nila. Huwag kayong makipagsabayan sa bilisang laro ng Mansalay. Gawin lang nating slow ang pace. Bigyan ninyo palagi ng screen si Maki at Dexter. Chris, ang rebound. Subukan mo makipaggitgitan kay Magbuo. Opo, coach. Maki, atakihin ninyo si Magbuo. Gawin na ninyo ang ginawa ninyo noong unang game. Kailangang mawala ang malakas nilang defender sa ilalim ng basket. Dagdag pa nga ni Coach Mabs at tumango naman si Maki pagkatapos uminom ng tubig. Tumunog na ang silbato ng referee at pumasok na ang mga players ng magkabilang team. Si Coach Mabs nga ay napaseryoso dahil sa lineup na ipinasok ni Coach Cervantes. Wala kasi si Marlon Magbuo. Wala rin si Valdez at Alcoba. Maging si Maki ay napatingin din sa lineup na iyon. Mendez, Francisco, Tuason, Balbuena, Punsalan. Makikita naman nga si Coach Cervantes na kalmado lang na nakatayo sa harapan ng kanilang bench. Bilang coach ay may tiwala siya sa kanyang ipinasok na players, kaya wala raw siyang pinagsisisihan dito. Gusto kasi niyang makapagpahinga ang mga scorers na kasama ni Mendez para maging maganda ang daloy ng opensa, lalo na mamayang second half. Romero, Garejo, Sael, Mercado, Nerio. Ito naman ang lineup ng Naujan at malalaki ang mga ito at alam na kaagad ni Maki ang gagawin dahil sa nakita niyang lineup ng kalaban. Pagkakataon daw ito para makahabol sa score ng kalaban. Sa Mansalay nga ang bola at habang pinapatalbog ni Ricky ito ay seryoso niyang pinagmamasdan ang pwestuhan ng kanyang mga kasamahan.
Dalawang outside scorer ang kasama ni Mendez. Sabi nga ni Coach Mabs, dito na nga rin nagsimulang umingay ang venue dahil pagtawid ni Mendez sa gitna ay agad siyang sinalubong ni Romero. Pinatalbog agad ni Ricky ng mabilis ang bola at bilang pag-iingat ay ginamit agad niya ang ibinigay na screen ni Punsalan sa kanya. Isang switching ang naganap at sa paglapit ni Nerio sa kanya ay doon na nga siya bumigla ng atake sa basket. Ang depensa ng Naujan ay marahang gumalaw at balak nga nilang itrap si Mendez bago makarating sa harapan ng basket. Maganda ito kung mangyayari kaso mabilis ang kamay ni Mendez. Nang makakita siya ng espasyo sa pagitan ng binti ni Nerio ay ibinato niya rito ang bola. Napangiti naman si Maki nang makita iyon. Inaasahan na niya ito at ang mga fans ng Naujan ay nagwala nang ma-intercept nito ang bounce pass ni Mendez. Pagkakuha ni Maki sa bola ay agad siyang umatras para pababain muna ang kanyang mga kakampi sa kanilang side. Hindi kasi bilisan ang kanilang gagawin at ngayon nga ay napabigla siya ng iwas kay Mendez dahil aagawin nito muli ang bola. Marahan si Maki na napaseryoso dahil sa agresibong ataking iyon at nang muli niyang patalbugin ang bola ay doon na nga nagwala ang Mansalay crowd dahil si Ricky ay nagawa ng mailay up ang bola sa basket. Nabawi pala nito ang possession nang agawan si Maki ng bola. Paglapag naman ni Ricky ay agad din siyang nagsalita para sa kanyang mga kasamahan. Depensa na, huwag na tayong maghintay na mauna sila. Bulalas ni Mendez at si Maki ay napatingin dito habang tumatakbo. Hindi ko nakitang naagaw niya ang bola sa akin. O baka napredict niya ang pag-iwas ko sa bola mula sa kanya. Marahang napakuyom si Maki sa ginawang iyon ni Ricky. Napahanga raw siya sa steal na iyon. At siguro'y dahil ito sa alam ni Mendez na iiwas niya talaga ang bola. Pagbalik nga ng possession sa kanila ay mabilis na itinawid ni Maki ang bola. Agad din nga niyang ginamit ang screen ni Nerio upang si Punsalan ang pumunta sa kanya. Isang switching ang nangyari at si Maki nga ay mabilis na pinasunod ang kanyang defender. Pinatalbog niya sa pagitan ng mga binti niya ang bola at pagkatapos ay walang alinlangan na nagpakawala ng tres sa harapan ni Punsalan. Hinalit noon ang basket at makikita nga ang pag-iling ni Maki dahil sa wala man lang daw nagawa ang mas matangkad niyang bantay para pigilan ang kanyang shooting. Nagbabaan nga kaagad ang team ng Naujan habang si Ricky naman ay kalmadong pinapatalbog ang bola sa pagbalik ng possession sa kanila. Paglampas niya sa gitna ay agad siyang dinikitan ni Maki at nabigla na lang si Ricky nang maagaw nito ang bola kahit naiiwas na niya.
Ngumiti na nga lang si Maki at ang bola nga ay tumapon. Kasunod noon ay ang pagsalo ni Garejo rito at dito na nga nakita ang advantage na mayroon ang Team Naujan ngayon. Walang nakahabol kay Dexter dahil naiwanan nito si Francisco at nakasaksi nga ang mga manonood ng isang dunk mula sa player ng Naujan na iyon. Si Romero nga ay nagsimula na ring dikitan si Ricky dahil alam niyang oras na para sirain ang laro nito. Maganda raw ito habang hindi pa maganda ang lineup ng mga ito. Napaisip tuloy si Coach Mabs kung bakit ito ginawa ni Coach Cervantes. Kitang-kita naman daw na magiging maganda ang fast break points para kay Maki at Dexter dahil si Ricky lang naman daw ang pinakamabilis sa mga ito. Isa pa, spot up shooters daw sina Francisco at Tuason. Pero hindi ko na siguro dapat pang pakaisipin iyon. Pagkakataon ito para sa amin para makahabol. 5 na lang ang lamang nila. Sabi pa nga sa sarili ni Coach Mabs, 31-36 ang score at isang 5-0 run agad ang nagawa nila sa pagsisimula ng game. Samansalin na nga muli ang possession at napaseryoso ang mga players ng Naujan nang hindi si Mendez ang kumuha ng bola mula sa inbounder. Si Francisco ito at nang mapatingin nga ito kay Sir Mendez ay napahinga ito ng malalim at mabilis na itinawid ang bola sa side nila. Si Garejo ang naging bantay nito at napaseryoso na lang si Dexter nang bigla siyang tirahan ng tres ng batang ito ng harapan. Hinalit ng bola ang basket nang pumasok ang tres ni Francisco na nagpakuyom pa kay Mendez dahil ang ganda raw ng bitaw nito. Si Maki naman ay napatingin kay Dexter dahil sa nangyari. Bantayan mo siya ng mabuti, shooter ang batang iyan. Sabi nga ni Maki kay Dexter na humingi rin ng sorry dahil sa nangyari. Bumalik ang possession sa Naujan at si Maki nga ay muling inatake ang depensa ni Mendez. Madali niya itong nalusutan at inaasahan naman ito ni Ricky. Pero humabol pa rin siya sa kanyang kuya. Wala ngang alinlangan si Maki na sumalaksak sa ilalim ng basket at nang sabayan siya ni Punsalan ay doon na nga niya ito binangga at tinirahan ng isang biglaang step back. Sumilbato ang referee at nakakuha ng foul si Maki. Napakawalan pa nito ang bola at pumasok pa iyon na naging dahilan upang ang mga supporters niya ay magwala. Paglapag ni Maki ay nakangiti niyang nilampasan si Ricky at ang bumantay sa kanyang si Punsalan. Ngumiti naman si Ricky kay Marcus. Okay lang iyan pre, bawi tayo sa sunod na possession. Kalmadong wika ni Ricky at ngayon nga ay makikitang si Maki ay nasa free throw area na para gawin ang kanyang bonus shot.
Nagdiwang ang Naujan audience nang magtagumpay ang 3-point play ni Romero. Bumalik nga muli ang possession sa Mansalay at si Francisco na naman ang nagdala ng bola. Si Maki tuloy ay napatingin na lang sa kasabay niyang si Ricky na mukhang kampante sa batang ball handler nila. Binantayan naman agad ni Garejo si Terence at ngayon nga ay maririnig ang chant na defense mula sa mga taga-Naujan. Kalmado naman si Francisco ng oras na iyon. Seryoso rin niyang binabantayan ang galaw ng kanyang mga kasama, lalo na si Sir Tuason at si Sir Mendez. Huwag kang kabahan. Ang alam ng kalaban sa iyo ay isa ka lang spot up shooter. Kaso wala silang kaalam-alam na may husay ka rin sa ball handling at dribbling. Huwag kang kakabahan, Terence. Magtiwala ka lang sa kakayahan mo palagi. Magagamit mo rin ito kapag mas nagkaedad ka sa loob ng court. Lakasan mo ang loob mo na humarap sa mga mas matanda sa iyong player. Mas matututo ka kapag ganito. Naalala nga ni Terence ang sinabi sa kanya ni Coach Isaiah. Naalala rin niya na kasama niya ang kanyang idol dito sa game at isa rin itong crucial game na hindi na sila pwedeng matalo. Wala raw siyang dapat ikatakot. Gumalaw nga ang isang paa ni Terence at ang kanyang dribbling ay unti-unting nagbago. Si Garejo naman ay mabilis siyang dinikitan at habang humihigpit sa kanya ang depensa nito ay dito na nga dahan-dahang bumibilis ang dribbling ni Francisco. Sa pag-agaw ni Garejo sa bola ay siya namang biglaang paglampas ni Terence dito na kinagulat ni Romero at ni Coach Mabs. Isang biglaang sidestep ang ginawa ni Francisco at nilampasan niya si Garejo. Isang crossover ang kanyang nagawa at dahil nagulat ang defender nito sa galaw na iyon ay mas lalong nakaabante si Terence at walang takot na inatake ang basket kahit pa may malalaking tao ang naroon. Napakuyom tuloy si Andrew mula sa bench nang makita ang ginawa ni Terence. Sige Terence, bulalas pa ni Ricky at nang marinig ito ni Francisco ay doon na nga niya pinatalbog ang bola sa kanyang likuran. Sa paglapit ni Nerio sa kanya ay siya namang pag-atras niya na sinundan niya ng mabilis na pag-abante. Nagawa rin niyang lampasan ang sentro ng Naujan at ngayon nga ay tumalo na si Francisco sa basket dahil wala nang pipigil sa kanya. Napangiti nga siya dahil sa kanyang nagawa kaso sa pagbitaw niya sa bola ay bigla na lang sumulpot si Maki Romero na nakangising binutaan siya.
Napakuyom tuloy si Ricky dahil natakasan siya ni Romero. Si Maki nga ay makikitang tiningnan pa ng masama si Terence upang sindakin ang batang ito. At sa paglapag nila, ang bola naman ay mabilis na hinabol ng mga manlalaro. Nakuha ito ni Sael at si Maki naman ay mabilis na tumakbo at sinanggi pa nga niya si Francisco para iparamdam dito ang masakit na pag-block niya sa layup nito. Talagang si Kuya Maki. Nasambit na nga lang ni Ricky na napatakbo na lang muna para habulin si Nagarejo at si Romero na ngayon ang may hawak sa bola. Ang mga supporters ng Naujan ay nagwala dahil isang 2 against 1 na fast break ito at si Maki ay bumigla na lang ng sidestep nang malampasan siya ni Mendez. Kapwa nga nagkatinginan sa mata ang dalawa at sa paglampas ni Romero ay siya naman pagngiti ni Mendez nang mabilis niyang agawin ang bola rito. Kagaya lang ng ginawa niya kanina. Nagpredict uli si Ricky sa gagawin ng kanyang Kuya Maki. Inabangan niyang iiwas ito, kaso hindi nga raw talaga basta-basta si Romero. Ang bilis itong natuto sa naging pagkakamali kanina. Hindi niya iniiwas ang bola sa nakaabang na palad ni Mendez. Bagkus ay pasimple niyang hinawi ang brasong iyon gamit ang kaliwa niyang kamay. Ang bilis nga ng pangyayari at si Maki nga ay nasa harapan na ng basket para magpakawala ng isang libreng layup na talaga namang ikinapagwala ng kanyang mga fans at supporters. 36-39 na ang score at tatlo na lang ang lamang ng Mansalay. Nag-apiran pa nga si Maki at Dexter kaso walang pakialam si Mendez dito at siya na nga ang nag-inbound at bigla na lang ibinato ng malakas ang bola papunta sa side nila. Ito ang nagpaseryoso sa dalawang guard ng Naujan dahil sa pagtakbo nila para bumaba sa side ng Mansalay ay nakita na lang nila si Tuason na nagpakawala ng isang quick 3 nang makalusot sa bantay nito. Naging 3 against 4 ang laban sa side ng Mansalay at dahil si Sir Tuason ang nalibre ay ito ang pinasahan ni Ricky. Ang pagbato nga sa bola mula sa malayo ay isa rin sa ginagawa ni Mendez kapag may practice sila sa team. Mabilis na humina ang cheer para sa Naujan dahil sa tres na iyon ni Sir Tuason. Si Ricky naman ay nag-peace sign sa kanyang Kuya Maki na hindi malaman kung inaasar ba siya o hindi. Tumakbo nga si Ricky papunta sa may gitna at kasabay nito ay ang pagbaba ng mga kakampi niya na pinag-aapiran siya ng lumampas sa kanya.
Ito ang isang maganda kay Ricky, ang kanyang pag-iisip ng gagawin sa laro. Ang pagtingin ng mga advantage na pwede niyang magamit. Mukhang alam na niya na mas kailangan din niyang maging matalino sa paglalaro sa pagkakataong ito. Kasalanan ko rin siguro kung bakit kami natalo noong Game 1 dahil hindi ko rin ito napagtuunan ng pansin. Sambit nga ni Coach Isaiah sa kanyang sarili habang pinagmamasdan si Mendez. Paano pa kaya kung nabiyayaan ng height ang batang ito? Dagdag pa nga ni Coach Isaiah sa kanyang sarili. Mas lalo tuloy siyang manghihinayang kung sa Batangas ito mapupunta. Napakuyom tuloy siya ng kamao dahil sa posibleng pangyayaring iyon. Ang kaibahan ni Ricky at ni Maki. Si Maki ay magaling bilang isang individual player pero si Ricky ay magaling bilang isang team player. Huwag sana sa aking magagalit si Maki, pero kung si Ricky ay naging player ng Sisa noong una pa lang ay baka nagkaroon na ng agarang improvement ang team noong simula pa lang namin noon. Seryoso namang winika ni Coach Eric sa isip habang masayang pinapanood ang dalawa niyang dating player sa Sisa. Parehong mahusay ang mga ito para sa kanya. Pero sa labang ito makikita kung ano bang galing ang dapat mas nangingibabaw para magkampiyon. Tama ayan, Ricky. Huwag kang mag-focus kung paano matatalo ang Kuya Maki mo. Ito kasi ang maling ginawa mo noong Game 1 at mukhang ibang-iba na ngayong Game 2. Ito talaga dapat ang playing style mo at ito ang madalas sa ating nagpapapanalo noong nasa Sisa ka pa. Dagdag pa nga ni Coach Eric at makikita pang katabi nito si Larry Dizon na ngiting-ngiti sa napapanood na laro ng dalawa niyang tropa. Naroon din nga ang mga players ni Eric sa Flamers at lahat ng mga ito ay idol si Ricky Mendez. Natapos ang first half ng Game 2. Sa kalagitnaan nga ng second quarter ay ibinalik na muli ni Coach Cervantes ang kanyang mga scorers at dito na nga namaga ang lamang ng Mansalay kontra sa tumalo sa kanilang nauhan noong unang game. 52-65 at pumutok ng maganda ang scoring power ng Mansalay dahil sa playmaking ni Mendez. Wala na siyang pakialam kahit matalo ko siya sa matchups namin. Bumabawi naman siya sa playmaking at extra passes. Talagang iniba mo ang paglalaro mo ngayong second game. Sabi nga ni Maki sa sarili na pawisang pawisan dahil sa nangyari. Pakiramdam niya nga ngayon ay ibang team ang kalaban niya. Iba kasi ito sa Mansalay na naglaro noong unang game. Kasabay rin ng kalamangang iyon ay ang pagkalampag ng mga supporters ng Mansalay sa buong venue na talaga namang dinagundong ang buong Calapan Coliseum. 17 points and 11 assists. Ito na nga ang stats ni Mendez matapos ang unang dalawang quarter ng kanilang ikalawang laban sa finals ng OMPL.